Ikaw ba ay mahilig sa pagninegosyo at madalas sumubok ng bagong pagkakakitaan? Kung gayon, ang videong ito ay marapat mong tunghayan, sapagkat maaaring ito ang sanhi kaya patuloy kang minamalas at hindi siniswerte sa buhay. Hello, what's up? Your best here. Nakakita ka na ba ng ilang piraso ng pako sa iyong bakuran o sa harapan ng inyong tindahan? At dahil sa ito nga isang pangkaraniwang piraso lamang ng pako, kung kaya naman wala kang ngang pakialam. Subalit bilang isang negosyante o mayroong maliit na tindahan, ay huwag na huwag mo itong babaliwalain dahil maaaring ito nga ang sanhi ng mabagal mong pag-asenso at matumal na kita sa iyong kabuhayan. Marahil ay masasabing bahagi na nga ng ugaling Pinoy ang salitang inggit. Inggit na laging sumisira sa pagkakaibigan at pagsasamahan. Sumisira sa ilang pamilya at kadalasan ay sa inyong pinagtatrabahuhan. At hindi nga imposible na nagaganap rin ito maging sa iyong ikinabubuhay. Inggit dahil ikaw ay maaaring mayroong tindahan na mas mabenta, mas matao, at mas asensado. Kaya naman nilalagyan nila ng kakaibang uri ng pako ang paligid ng tindahan mo, na kung ito ay mangyayari, ay magpapatuloy nga ang kamalasan at hanggang sa lubusan ng bumagsak ang iyong kabuhayan. Subalit ano nga ba ang espesyal sa mga pakong ito? Ito ay isang uri ng pako na makukuha lamang sa isang partikular na lokasyon o lugar, na mas minabuti ko na nga lamang na huwag itong banggitin, upang hindi na nga matuksong subukang gawin ng ibang mayroong maitim na hangarin. Napakabisa ng kontraswerteng ritual na ito, gamit lamang ang mga piraso ng pako. Kung kaya naman kung ito ay mapansin mo at makita sa iyong bakuran, ay huwag na huwag mo itong ipagpasawalang bahala. Walisin ito at ilayo sa iyong bakuran upang makontra mo nga ang mga patungkol na dasal dito. Sapagkat isa ang pako sa mga metal na mainam na nagtataglay ng mga humhum o dasal na binasag dito. Kung kaya dapat ay huwag na huwag mo itong ipagpasawalang bahala. Mayroon rin namang mga mabubuting gamit ang mga pako. Subalit kung magamit nga ito sa kasamaan, ay labis ngang nakababahala. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Mayroon ka bang kaaway? Kasamaan ng loob o tao na mayroong matinding galit sa iyo? Isang tao na lahat ay handang gawin upang ikaw ay gantihan, ipahiya o iparamdam din sa iyo ang kanyang nararanasang inis o galit. At kapag ka minsan pa nga ay araw-araw kaniyang guguluhin at ipapahiya, sa social media man o sa personal. Hello, what's up? Your best here. Halika at sa videong ito ay magbabahagi tayo ng isang pamamaraan o ritual upang ang ganitong suliranin o mga taong mayroong galit sa iyo o inis sa iyo ay iyon ang maiwasan. Isang ritual na kayang-kaya mong gawin at hindi mo kinakailangan pa ng mga maraming dasal o patungkol upang ito ay mapagana. Sa tulong lamang ng ilang mga kagamitan sa ating bahay at sa ating kusina, ito ay maisa sa katuparan mo na. Normal na dito sa ating mundong ginagalawan ang makatagpo tayo ng mga taong hindi natin makasundo o nagiging nating kaaway o kainisan. At iyan ay parte na ng ating buhay. Kahit pa nga minsan ay napakabait mo na, ay mayroon talagang pagkakataon na mauubos na ang iyong pasensya, at ang topic natin ngayon ay kaugnay nga ng bagay na ito. Ito ay tungkol sa mga tao na pilit kayong inaaway at ginugulo at ayaw kayong tantanan. Sa ritual na ituturo ko ay maaari na ninyong maiwasan na mas lumala pa ang sitwasyon at hanggang maaga pa, ito ay maiwasan. Halimbawa nito ay kung sinubukan nyo na rin namang makipagkasundo, subalit paulit-ulit pa rin nila kayong ginugulo, iyan ay maaaring senyales na nga upang subukan mo na ang ritual na ito. Ang ritual upang mapatigil na ang taong may galit at inis sa iyo. Ano-ano nga ba ang mga kailangan mo para sa ritual na ito? Una ay ang isang piraso ng malapad na dahon ng laurel. Ito ay dahil ang dahon ng laurel ay hindi lamang isang pampaswerte, kundi ito rin ay epektibo sa mga ritual at mga pamamaraang katulad nito. Pangalawa ay ang itim na ballpen o pentel pen o anumang panulat na mayroong itim na tinta. Pangatlo ay ang pitong piraso ng pako. Ito ay maaaring bago o luma o mayroong kalawang man. Basta ang mahalaga, ito ay nararapat na siguraduhing tuwid at hindi pa nagagamit.
Pang-apat ay ang isang hibla ng itim rin na sinulid o anumang panali, gaya ng ribbon o tali, basta ito ay marapat na kulay itim. Panglima ay ang isang maliit na bote o plastic ng bote na malinis at walang amoy. Maaari kayong gumamit ng bakanteng bote ng mga mineral water o katulad nito. At kung mayroon na kayo ng limang bagay na ito, ay maaari na tayo magpatuloy sa susunod na hakbang. Isulat sa ibabaw na bahagi ng dahon ng laurel ang ngalan o pangalan ng iyong kaaway o kinaiinisan o ng taong mayroong galit sa inyo. Maaari mong isulat ang buo nitong pangalan, middle initial at buong apelyido. Kung sakali na alam mo rin ang araw ng kaniyang kapanganakan, ay isulat mo rin ito gamit ang itim na ballpen. Kung magkataon na marami kang kaaway, ay maaari mong isulat lahat ito sa dahon ng laurel. Matapos ito ay kunin ang pitong piraso ng pako at balutin ito gamit ang dahon ng laurel na mayroong mga pangalan. Siguraduhin mahigpit ang pagkakabalot dito upang hindi ito mabuwag. At gamit ang itim na sinulid ay itali ito at ibuhol upang siguraduhin ang pagkakabalot ng laurel sa mga pako. Kasunod nito ay hawakan ng inyong dalawang kamay ang binalot na pako at ibulong dito ang iyong mga hiling upang hindi na kayo gambalain pa o guluhin ng taong mayroong galit sa iyo. Banggitin mo rin ang kaniyang pangalan kung kinakailangan. Matapos ito ay ilagay sa plastic na lagayan ang binalot ninyong pako at lagyan ng tatlong bahagi ng tubig o three-fourth ang dami nito. At saka ilagay ito sa ref. Hayaan lamang ito doon at maaari mo lamang itong alisin kung mapuna mo na at mapansin na ito ay gumagana na. At saka tuluyan na itong ibaon sa lupa. Kung wala naman kayong ref ay maaari mo na itong ibaon sa lupa ng diretso. Sa ganitong pamamaraan ay maibabaon mo na rin ang lahat ng puot at galit niya sa iyo. Tandaan na marapat na taimtim at bukal sa puso ang inyong hangarin bago isagawa ang ritual na ito upang ito ay mas mapagana at mas maging epektibo. At sa huli ay lagi pa rin nating tatandaan na huwag nating kalimutan na sabayan ito ng panalangin at haluan ng pagpapatawad upang mabuhay tayo ng tahimik at mapayapa. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.